Huli. Huli. Ano nga, anong tawag nito mga partner sa inyo? Dito sa amin tinatawag tong sumsum or gapas-gapas ito. Good afternoon mga partner. Magbi-bait and wait tayo ngayon. Itong pamain natin, no? Mamahaling pamain, pasayan o shrimp. Try natin kung kakagatin ba to. Ito. Tinanggalan natin ng balat. So let's go. Dalian lang to, hapon na eh. Yun. <clears throat> Huli. Huli. Dito ng isda natin. Lo. Ano, may sumunod na talakitok. Okay. Kanuping. Maliit lang. So pang ulam na to. Pasok. Yan. Huli na naman. Dito. Kanuping na naman mga partner. Yan o. It's another kanuping. Second fish natin yon. Another kanuping na naman mga partner. Yan o. Okay. Pang-ulam na tayo. Pang-apat na, pangatlo nating isda. Lamon talaga pag sila ang kumakagat.
Huli. Ito na naman. Hindi. Kanuping pa rin. <laughs> Hindi lang kalakihan. Pero ulam na to. Apat nating isda. Oh. Buhay na buhay, man. Okay. Pasok. Optional na online lang. Tapos hagis may pamain. Kagatin talaga ng isda. Huli. Huli. Ganun pa rin mga partner. Kanuping. Maliliit lang. Pero ulam na to. Panglima natin. Okay. Wala nang pamain. Maliit na isda ang kumain. Huli. Ito. Anong tawag nito mga partner sa inyo? Dito sa amin tinatawag tong sumsum or gapas-gapas to. Okay, pasok. Doon natin hagis sa malalim. Ay, hindi pa tinamaan. Padilim na mga partner. Hindi pa tinamaan yung ganda ng kagat sana.
Sayang yun. Siguro kanuping na naman yan. Babalik yan. Bumalik ka. Huli. Dito, medyo malaki-laki ito mga partner. Malakas ka ha. Another kanuping. Another kanuping. Kanuping na naman. Medyo goods na to. Okay. Kala ko huli na. Kinagat na pala yun. Huli na nga talaga. Eh, siniksik pa. Lumabas ka. Huwag mo na siksik, oy. Anong isda to? Kanuping pa rin. Ganun pa rin mga partner. Kanuping. May pang-ulam na tayo. Liit na kanuping. Ito lang huli mga partner. 8 piraso. 7 kanuping at isang sungsong tawag dito sa amin. Kunti lang. Hanggang sa susunod nating fishing adventure. See you next time.